Ito na po yung finished product ng niluto na banana muffin. Ayan po, mga kaibigan, sarap na masarap yan.
3 to 5 pieces of banana. That's a main ingredient. 6 cup of butter. At saka 2 piece ng itlog.
Dalawa siya pag isang ano lang.
Yan. Apat pala, apat. Ayan pa. Isa pa. Tirahin mo pa yung isa.
Anim na saging, apat na itlog.
Ayun.
0, isa, 1,
Ayan na po yung asukal. Tinira na. O, nakakaisa. Pangalawang asukal. Tira.
2, pero yung
Pangatlong asukal. Alright. Yung pangapat po, kunti lang. Alright. Andyan na po yung butter. 1/2 cup daw. Alright. Lalagyan ng vegetable oil, sunflower. Alright. Tapos mekos-mekos na.
wait lang.
Ino lang daw, dagdagan ulit. Ayan, isagad mo na.
Hindi kasi
Ayan na, bali dalawa siya, dalawang cup. Ayan na po, nagsasalin ng milk. Ayan po. Tira. Ayan na, milk. Alright. Bali dalawang cup ng milk, mga kaibigan.
hindi masyadong punain.
Ayan na. Alright, again. Tapos mekos-mekos na po yan, mga kaibigan. Ayan na po, mekos, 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 mekos. Alright. Ayan na po, mekos, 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 mekos. Pa, mekos, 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 mekos. Ayan na po, walang katapusan na mekos, mekos, mga kaibigan. Tuloy-tuloy lang po yan. Ayan na po yung asin, sinali na. Isa pa ulit. Ayan, bali dalawa. Ayan, tatlong ganito daw po. Tatlong cup ng harina. Ayan, special flour po yan. Tatlo.
Okay.
Kasi times 2 po tayo.
Ano special class?
Ayan, minikos-mekos na po. Minimekos-mekos. Ayan pa isa. Alright. Pangalawang takal ng flour. Antayin pa natin isa. Ayan na po yung pangtatlong flour. Ayan, sige, itawag mo na. Ang total po ay tatlong takal ng flour. Huwag kalimutan ng baking soda, dalawang spoon. Kasi times 2 tayo. Ayan, alright. Mekos-mekos ulit. Po yung ibang gagawin ko, hindi. Mekos, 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 mekos. Alright. Yan na. Hanggang sa mamit nyo yung tinatawag na yung lapot. Yan. Dapat walang buo-buo. Vanilla color, tira. Ilagay po natin yan.
Kulang pa.
Yan po, ang aroma vanilla. Alright. Po, tinira na. Sinali na po. Ayan, bali dalawang takal po, dalawang takal. Times 2 po tayo. Alright. Tapos mekos-mekos po ulit. Mekos, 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 mekos. Alright. Tapos maglagay na po ng mga toppings. Bahala kayo. Depende sa inyo. Bahala na kayo sa buhay nyo. Malalaki na kayo. Tira. Ang nilagay po natin dyan ay peanut. Tapos raisin. Yan, raisin, raisin. Tira, raisin. Ayan. Ayan po yung raisin. Lagyan nyo po ng mga chocolate. Ayan. Mekos, mekos ulit. Tapos ilagay na po sa molding. Ayan na po. Yung minikos-mikos kagaya na, ilalagay na po sa molding. Alright. Ayan po. Ilalagay sa molding. Tapos isasalang. Tapos may espasyo para hindi sila mag-away-away, hindi magdikit-dikit ha. Tapos nasa inyo na po kung magdadagdag kayo ng toppings katulad ng Nips chocolate. Alright. Rock and roll to the world.
May vlog.
Tapos mga lodi, ayan, sinalang na natin. Ayan, maya-maya lang, luto na yan. After 8 minutes. Ayan na po mga kaibigan, luto na po. Ayan na po. Ayan, naku po, yum yum mga kaibigan. Pwede na po yan.
Tusok. Let's tusok-tusok.
Ayan oh, lutong-luto na oh. Ayan oh, ready, ready to fight na yan.
Oh, luto na.
Ay, luto na yan, matik na yan.
Okay.
Yan na po mga kaibigan natin, finished product na banana, ano tawag yan? Banana cake? O banana bread?
Banana muffin.
Muffin, yan. Sarap oh.
Muffin na kasi naka siya.
Yan. Sa mga hindi pa po nakakapag-like, share, yan, i-share nyo na po. At tapos, subukan nyo na po ang order sa amin. Yan. Para po yan, murang-mura lang po. Sa murang halaga, makaka-avail na po kayo niyan. Ayan, oh. Sus ko po, sarap. Ayan, oh. Ah, nanano ko po. Ay, masarap. Oh. Uy, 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 uy. Yummy. Yan na po mga kaibigan. Naku po, napakasarap niyan. Oh, naman. Oh. Ito na po yung finished product ng niluto na banana muffin. Ayan po mga kaibigan, sarap na masarap po.